Gaya po ng ipinakita ni Joseph, mas matimbang dapat ang intensyon o yung interes ng pamilya kaysa pansariling interes. Sa paggamit ba ng panahon na meron ka, mas nangingibabaw ba yung interes ng pamilya mo o kaysa personal mong interes? Sa pagpapala na meron ka, nauuna ba yung interes ng pamilya mo o yung interes mo bago mo pagpalain ang magulang mo, ang asawa mo, ang mga anak mo? Sa mga pagkakataon ba na ibinibigay ng Diyos sa iyo, nauuna ba interes ng pamilya mo kaysa interes mo? Bakit? Tandaan niyo po, walang kwenta anumang pagkakataon na nagkaroon tayo sa buhay nang naiwan, napabayaan ang pamilya. Walang kwenta anumang yaman na na-acquired mo dito sa mundo nang nasira ang pamilya mo. Walang kwenta. Anumang mga nagawa mo, naabot mo, narating mo, nang naiwan ang pamilya mo. Nakalimutan mo ang pamilya mo.